Ngayong Heart's Month, ibinahagi ng DOH kung papaano pangalagaan ang ating mga puso. Tunghayan ang ulat ni Jocelyn Ibus.
Ngayong buwan ng mga puso, ibinahagi ng Department of Health at Department of Trade and Industry ang mga dapat gawin para mapanatiling malusog ang ating mga puso.
Nurse 5 Carissa Pagulayan, kailangang bigyang halaga at ingatan ang ating mga puso dahil kapag napagod ang puso, maaaring ikataas ito ng presyon ng ating dugo at magdudulot ng iba't ibang sakit. Ayon naman kay Development Management Officer 3 Pauline May Q. Garcia, tumaas ang kaso ng heart disease sa Pilipinas base sa datos ng PhilHealth Service Information System 2023. Dagdag ni Pagulayan, mula 2021 ay mayroong 19% ang kaso ng pagtaas ng hypertension. Sa taong 2022 ay 30% at sa taong 2023 ay tumaas ng 34%. Kaya marapat lamang anila na kumonsulta sa doktor o pumunta sa mga RHUs at CHOs. Magpa-assess at magkaroon ng regular check-up. I-monitor ang blood pressure. Itigil ang paninigarilyo. Iwas sa carbonated drinks tulad ng alak. Kumain ng wasto o magkaroon ng balanced diet. Mag-hydrate o uminom ng maraming tubig at mga fruit juice. Magkaroon ng sapat na pahinga at tulog. Araw-araw na mag-ehersisyo, i-manage ang stress at nakakatulong din ang meditation o pagninilay-nilay.
Ang mas nakakabahala aniya ay ang mga sakit sa puso na walang senyales. Ito ang asymptomatic o sakit na walang senyales, wala kang nararamdaman. Jocelyn Ibos nag-uulat para sa PIA News Break.